So hello guys, maayong buntag. Uh, natay tutorial karon kay ma'am, no, nag-request siya kagabi eh, nga magpatudlo siya unsaon pag pag unsaon pag kanang edit sa video nga kanang kambal-kambal. So karon ma'am, tudloan ta ka, natay nakoy gihimo, maghimo ko og tutorial ah, para ni sa imo ah. So i-follow eh, ano, sundi lang ni ma'am para makabalo ka o let's go.
So una adto ta CapCut. Tapos add new project. Select tong video nga ato ang giandam. Ana. Then play. Stop na to, putlo na to na dira. Ah. Kung magawas tong white, select. Split. Edit. Tapos split. Dira, split na to dira nga nagplastar na ta og lingkod, tapos delete. Diri sa ano ano delete. Tapos tanaw na po nato diri, putlo na po nato diri sa pinakalas nga nagpunit ta sa cellphone. So click lang nato para mogawas na iyang white. Split tapos delete. Tapos pag human, delete gyapon nato ng ending CapCut. Then dira select overlay na pud ta sa isa ka video natong gihimo nga nagatbang. So kini. So ato ning ipadagan padulong didto, ipantay lang nato na iyang video. Tapos ipadagan dayon nato diri nga magtupong sa atong isa ka video nga gihimo. Tapos diri atong i-play, then split nga naglingkod na siya, then delete. Then ipadagan na pud nato siya dira. Pag human, diri na pud ta sa unahan para putlon na pud nato ni iyang naglampas nga nagpunit sa cellphone. So click nato ning arrow sa kilid. Adto ta sa mask, horizontal, tapos diri imuha dayon ning isukod ni diri ah. Ipatuyok nimo na siya nga mag, magpantay. Makita na ang lawas sa duha nga sure nimo nga walay mga gamit nga natunga para dili mahalata nga uh, nangaputol na dira ah. Then pag human, play na to, try na to play kung okay na pantay ang color. Naa nay adjust kining white, adjust na siya. So click. Then try na to siya og isibog kay murag hanap pa mapikas ana, puti ra kayo, balik dira. Then after na to dira ano, try na to play. So so okay siya, white, okay na siya. Pwede na nato na siya i-export pag okay na siya. So check lang nato ni, play na to, try. So okay na siya ma'am. So anaon lang siya paghimo, after ana pwede na nato siya i-export. So ana lang kadali ma'am. So salamat sa imong pagpa tutorial. So export na dayon nato. Thank you.